Ang Venezuela ay tinuturing na isa sa pinakaprogresibong bansa sa Latin America noon dahil sa napakayamang oil reserve. Ngunit, kabaliktaran ito ngayon at nakakaranas ng matinding krisis ang bansa di lamang sa ekonomiya kundi pati na rin sa karapatang pantao. Mass protest. Nagsimula ang hindi pagkakaintindihan ng politika noong March nineteen, twenty seventeen nang magdesisyon ng Supreme Court of Justice na kunin ang kontrol ng National Assembly na siya namang suportado ni Pangulong Nicolas Maduro. Ito ang nag-udyok na magkaroon ng malawakang protesta simula noong April hanggang July, lalo pat karamihan sa mga nakapwesto sa National Assembly ay mga taga-oposisyon. Hanggang sa taong twenty eighteen ay nagkaroon pa rin ng protesta sa buong bansa na umabot sa record-breaking na twelve thousand seven hundred fifteen ayon sa Venezuelan Observatory of Social Conflict. At ito'y nagpatuloy noong twenty nineteen matapos sabihin ni Juan Guaido, ang Pangulo ng National Assembly, na magkaroon ng mass demonstrations laban kay Maduro at umabot sa one thousand twenty-three ang protesta sa bansa. Excessive use of force. April hanggang July noong twenty seventeen, higit one hundred twenty katao ang nasawi, one thousand nine hundred fifty-eight ang nasugatan at higit sa five thousand ang naaresto sa gitna ng malawakang protesta. Ayon sa ulat ng Amnesty na may pamagat na Nights of Terror, ibinunyag nito kung paano pinasok ng Venezuelan Security Forces at government-sponsored civilian armed groups ang mga tahanan ng mga tao upang hadlangan ang pakikilahok sa mga demonstrasyon o anumang uri ng pagpoprotesta. Gayon din ang nangyari noong January twenty-one to twenty-five, twenty nineteen, hindi bababa sa forty-one katao ang nasawi dahil sa sugat na natamo nang sila ay pinagbabaril sa kasagsagan ng protesta. Higit nine hundred ang dinakip ng walang malinaw na basihan, kabilang ang seven hundred seventy arbitrary arrest. Dagdag pa ang ulat ng Amnesty International hinggil sa dalawang kaso ng namatay at isang malubhang nasugatan dahil sa labis na paggamit ng puwersa ng pulis at militar. A policy of repression. Ang Venezuelan Security Forces na pinamumunuan ni Maduro ay nagsagawa ng extrajudicial executions habang lumalawak ang kanyang panggigipit at pang-aapi sa mga mamamayan. Tulad na lang sa Caracas, isa sa pinakamahirap na lugar sa bansa ang lubos na naapektuhan. Ang mga biktima ay kalaunay tatawagin nilang mga kriminal na napaslang daw umano sa engkwentro sa pagitan ng mga otoridad. Noong twenty eighteen, gumagamit ng lethal force ang mga otoridad para sa intensyong paslangin ang mga mahihirap na mga tao bilang pagsunod sa kampanya ng administrasyon na Fighting Criminality. Ayon sa human rights organization na CUFAVEC, four hundred eighty-eight na umano'y extrajudicial executions o pagpaslang na nangyari sa iba't ibang bahagi ng bansa hanggang sa buwan ng September twenty twenty-two. Ang mga otoridad na nagsagawa ay hindi sumusunod sa proseso ng batas. Isa na nga dito ay ang kawalan ng parusa sa mga taong may pananagutan sa nasabing mga pagpaslang. Hiniling naman ng gobyerno sa I C C na itigil muna ang kanilang investigasyon ukol sa paglabag sa karapatang pantao at international law. Ngunit ang I C C ay niresume ang pag-imbestiga dahil sa hindi pagbibigay ng gobyerno ng karagdagang impormasyon.
Children among detained. Ang state authorities ay gumagamit ng justice system para mas magaan ang panggigipit sa mga taong sumasalungat sa kanila. Ayon sa Venezuelan Organization Foro Penal, kabilang sa nine hundred plus na illegal na dinakip noong twenty nineteen ay one hundred thirty-seven na kabataan, kabilang ang mga teenagers at sampu sa kanila ay nakakulong pa. May mga balita pa ng mga pagpapahirap sa mga detainees. Bagamat nakalabas ang iba, marami pa rin ang nakaharap sa trial. Inakusahan ng prosecutor's office ang ilan base lamang sa social media na siyang nagkukompromisa sa kanilang karapatang pantao tulad ng karapatan sa patas na paglilitis at ang presumption of innocence. Civilians tried in military court. Kadalasan sa mga nahuhuli sa mga nagprotesta ay inakusahan at hinatulan sa military courts na kung saan labag ito sa international law. Pinaparatangan sila ng association with intent to incite rebellion at attacking a sentinel na dapat sana ay para lamang ito sa military personnel. Ito ay nagpapatunay na determinado ang otoridad na patahimikin ang sinumang tumututol sa kanila. Ayon sa Foro Penal, tinatayang nasa eight hundred seventy na tao ang hinatulan sa military courts noong twenty nineteen. Refugees and immigrants. Umabot na sa seven point seven million ang umalis sa Venezuela simula noong twenty fifteen. Karamihan sa kanila ay pumunta ng Brazil, Chile, Colombia, Ecuador at Peru. Pero ang iba ay nakarating sa Panama. Sila ay dadaan sa Darien Gap, isang masukal at napakadelikadong kagubatan. Tinatayang nasa sixty miles ang layo o five days na paglalakad. Marami na rin ang nasawi, kadalasan mga kabataan at kababaihan dahil sa pagod, pagkahulog sa mga bangin, pagkalunod, kagat ng mga insekto at ahas, at ang iba ay ginagahasa at ninanakawan ng mga rebeldeng I P sa kagubatan. Ang pangunahing dahilan ng kanilang pag-alis ay ang kawalan ng karapatan sa maayos na kalusugan at kakulangan sa pagkain. Sa madaling salita, sila ay umalis upang salbahin ang kanilang mga buhay. Nananawagan naman ang Amnesty International sa Latin America at Caribbean government na bigyan ng access ang mga refugees para sa kanilang application sa asylum. Crackdown on free speech. Maraming mga naiulat ng paglabag sa karapatan ng pamamahayag kabilang ang arbitrary arrest o ang pagpapatalsik ng hindi bababa sa nineteen na manggagawa ng media, malokal man o dayuhan. Noong January twenty nineteen, hindi rin bababa sa eleven ka mamamahayag ang inaresto sa loob lamang ng isang linggo at marami sa kanila ay pinaalis o pinatapon kabilang si George Ramos at ang kanyang team mula sa T V network na Univision. Maging sa paglimita sa pag-access sa internet o social media platforms ay di rin nakaligtas. Ito ay upang makontrol ang opinyon online. Ginagawa nila ang panggigipit kapag ang mga ulat ay naglalaman ng kritikal na opinyon na hindi pabor sa pamahalaan kahit na ito ay nasa legal na paraan. Kaya noong twenty seventeen ay pinatupad ang censorship at pagpapasara sa fifty na media. Economic meltdown. Noong twenty eighteen, ayon sa National Assembly, ang inflation rate ng bansa ay umabot ng one million six hundred ninety-eight thousand four hundred eighty-eight percent. Ito ay nagdudulot ng kahirapan para sa maraming tao dahil ang opisyal na minimum wage ay six kada buwan. Kaya marami sa kanila ang hindi kayang bumili ng mga pangunahing pangangailangan gaya ng pagkain at gamot. Ang kakulangan din sa supply ng pagkain at gamot ay nagdudulot ng matinding kondisyon para sa mga Venezuelan at ang kalagayan nila ay patuloy na lumalala araw-araw. Ang mga ipinapatupad ng pamahalaan ay nakakaapekto din sa karapatan at sahod ng mga manggagawa. Maliban dito, nahihirapan din sila na tugunan ang utang nila sa labas na naging sanhi ng pagbaba ng kanilang credit rating at kahirapan sa pag-access ng international na pondo. Nakakadagdag pa ang hindi maayos na pamamahala at katiwalian sa loob ng gobyerno. Ang maling patakaran sa ekonomiya, kabilang ang pagkontrol sa pera at pag-aari, ay humadlang sa produktibong sektor at nagpahina sa kumpiyansa ng mga dayuhang mamumuhunan. Bagamat noong twenty thirteen ay nakamit ng Venezuelan government ang malaking pag-unlad sa larangan ng ekonomiya at karapatan sa lipunan, ay kabaliktaran naman ito sa mga sumunod na taon. Government in denial. Palaging itinatanggi ni Maduro na ang bansa ay nakakaranas ng krisis laban sa karapatang pantao. Ang mas nakakalungkot pa ay maging ang kakulangan sa supply ng pagkain at gamot ay mariin niya ring itinatanggi. Ang ilang public official statistics on the welfare of the population ay hindi sang-ayon sa mga ulat na ibinibigay ng independent bodies. Ibig sabihin, may mga pagtutol o hindi pagkakatugma sa impormasyon na ibinibigay ng pamahalaan. Dahil sa pagtanggi ng gobyerno na may kakulangan sa supply, hindi nila tinatanggap ang international na tulong na ilang beses nang inaalok. Ito ay nagdudulot ng masamang epekto lalo na sa pinakamahirap na sektor ng lipunan. Damaging U S sanctions.
Bago tayo magpatuloy, i-like mo muna ang videong ito. Baka makalimutan mo eh. Mag-subscribe ka na rin para friends na tayo.
Inanunsyo ng U S noong January twenty-eight, twenty nineteen ang mga bagong hakbang upang pigilan ang Venezuelan State Oil Company na mag-export ng crude oil sa U S. Gayon din ang pagpigil sa mga suppliers mula sa nasabing bansa na magbenta ng mga produktong kakailanganin ng Venezuela para sa paggawa ng langis. Ang layunin ng hakbang na ito ay para limitahan ang kapasidad ng Venezuela na mag-export. Ang ekonomiya ng bansa ay dependent sa langis na ina-export at ang U S ay isa sa kanilang pangunahing trader partner. Nagreresulta naman ito ng pagtaas ng inflation na kung saan tumaas ang presyo ng mga kalakal, serbisyo at bumaba ang halaga ng kanilang lokal na pera na kung tawagin ay bolivar. Maliban dyan ay ang kakulangan sa pondo para sa social programs at serbisyong pangkalusugan. Talagang napakalaki ng pinsala na dulot ng sanctions na ginawa ng U S sa kanila at ang mas lalong naapektuhan ay ang mga ordinaryong mamamayan.